Ang ina nyo, isa lang ang kalaro nyo, mga nagmamas pa kayo. Ha? Putang ina mo. Bakit ka nagpapasikat sa atin, putang ina ka? Ha? Putang ina, pag nababanatan nyo si Hari tsaka si Pepot, putang ina, tuwang-tuwa kayo. Putang ina, laki ng achievement nyo. Putang ina, nabanatan namin ni, nabaon namin si Pepot tsaka si Hari. Tuwang-tuwa kayo, putang ina nyo, para kayong mga bata. Sa totoo lang, para kayong mga batang pasli. Putang inang yan. Nakakatawa ang putang ina. Tapos magmamas iggy pa, putang ina, mga tropa pala to ng mga yagit, men. Yung mga mababaho ng Yahoo pala to eh. Itong mga pangit na to eh. Akala mo, putang ina, ngayon lang natuto ang putang ina. Feeling malakas na. Hindi dapat ganoon. Pagka bago lang kayo sa Yahoo, dapat nangingilala kayo. Hindi yan putang ina. Akala mo, mga papatay kayo ng tao eh. Akala nyo, super lakas ang mga putang ina. Mga wala namang ibubuga. Pukin ang inang yan. Saka ikaw, putang ina mo, diretsuhin mo muna yung salita mo. Okay? Hindi yan putang ina, bumabanat ka, nakakahiya yung mga banat mo. Putang ina, baluktot yung dila mo. Putang ina mo. Kakatayin lang kita dito sa konti, putang ina ka eh. Magpipilit ka pa. Ano na bang narating ng Fresh Clan? Sige nga, putang ina mo, ano na bang narating ng clan nyo? Ha? Putang ina mo. Ba't di ka makasagot, putang ina ka? Ano nang narating ng Fresh Clan? Tinatanong kita, putang ina mo. Ha? Sukahan ko yung bunganga mo eh. Putang ina kang leche ka eh. Wala pa naman kayong nararating sa Yahoo eh. Putang ina. Kung magyabang kayo, akala nyo, putang ina. Sinong mga malalakas? Eh ngayon lang naman natuto sa Yahoo. Di ba? Putang ina mo ka kung sino ka mang downline na inutil ka. Putang ina ka. Minu-minuto. Fucking shit. Tang ina to. Ang yabang-yabang. Alam mo, putang ina mo. Pagka pangalan mo na ako, tsaka ka lang sisikat sa Yahoo. Tandaan mo yan, inutil.
Pag umalis na ako ng Yahoo, kami nila Hari, tsaka yung mga mga legendary, tsaka untouchable. Putang ina mo, tsaka ka lang makikilala sa Yahoo. Tandaan mo yan. Putang ina mo. Okay? Putang ina, hindi yung mayabang ka masyado. Nagsisimula ka pa lang, boy. Wala ka pang nararating. Ha? Tarantado ka. Nalalaman ka pang speed test. Speed testing ko yung pagmumukha mo, putang ina mo ka eh. Tarantado ka eh. Oh. Ngayon, magtawag ka ng tropa mo kasi hindi ka makaabot. Ganyan kayo eh. Putang ina, isa lang ang kalaban eh. May dami yung susugod eh. Di ba? Putang ina, mga ambisyoso kasi kayo masyado eh. Mga gumagawa ng pangalan sa Yahoo. Putang ina, kami pag ginagamit yung instrumento. Ha? Mga putang inan to. Huwag nyo kaming gamitin instrumento, okay? Gumawa kayo yung matutuwa yung mga tao sa inyo. Ha? Putang, oh ayan, sabi ko na sabi, alam na alam ko na. Populari. Talaga nagtatawag sila kasi hindi nila kaya eh. Di ba, Utol Sab? Nakita mo naman, di ba? Nag-iisang tepot, putang ina. Yung mga patay gutom eh, talagang nagtatawag pa. Di ba? Yan ang mga mal- malalakas yan, ha? Malalakas ng Yahoo yan, Wendy. Mga wanabing malalakas pero nagtatawag. Di ba? Nakita mo, ginugulungan kayo ni Wendy, oh. Kasi alam niya. <laughs> Alam niya na mga ambisyoso kayo. Ha? Mga putek inan to. Mayayabang kayo pag wala ako eh. Katulad kanina eh. Inalisan ko na nga kayo dahil naboboard ako eh. Putang ina, sunod kayo ng sunod eh. Para ba kayong mga anay? Ano ba yung anay? Ha? Tama yan, virus, magtulong kayong dalawa. Putang ina, hindi nyo ako kakayanin. Putang ina nyo, pag ako nasa mood lumaro, iiyak kayo. Tandaan nyo yan. Ha? Mga baguhan na to. Ang papangit na. Ang papangit pa ng boses. Puki ng inang yan. Kung ano yung kinapangit ng boses nyo, siya din ikinapangit ng mga pagmumukha nyo eh. Hindi nyo ba yun napapansin? Ha? Kung ano ikinapangit ng mga putang inang pagmumukha nyo, siya din ikinapangit ng boses nyo. Ha?
Pag ito, i-declare ko ngayon, wala na naman kayong bawi. Di ba? Sumagot kayo, putang ina nyo, huwag kayong magpatay-patayan. So, alam niyo sa Yahoo, hindi paramihan ng panapak. Ha? Pagwapuhan. Ha? Sino ba tuturuan ko kayo ng technique? Ha? Mga inutil? Para makakaapak kayo kahit papaano. Ano, kunwari, iiwan na ba natin to? Kay Wendy to iiyak tong mga to, men. Sasabihin, tangina si Pipo. Tinakbuhan na naman tayo. Pukining inang yan. Wendy, nakita mo naman. Ako, pag ako naglaro, nakita mo, parehas na parehas. Di ba? Pagka ang laban parehas, iiyak yan. Di ba? <laughs> Pag ang laro parehas, iiyak sila sa akin. Pero kung ang laro, dayaan, iiwanan ko sila. Kasi ang mga mga untouchable tsaka legendary, kung lumaro, patas. Hindi kami yung tawag ng tawag kung sino-sino tinatawag ng mga kaklan dahil hindi nyo kaya. Hindi kayo sisikat noon. Hindi kayo sisikat ng gano'n. Sa ginagawa nyo, sa totoo lang, hindi kayo, hindi kayo sisikat kung ganyan kayo. Utol hari kay, kay Utol Sab. Para meron tayong ano, Utol. Kay Utol Sab, man. Sino man tong ex-ending, ang dami mo namang hinahatak. Nanonood ka na lang, naghahatak ka pa. Kasama ba nila yan, Wendy? Ha? Yung Jing? Sino ba yung Jing na yan? Wala na, putang ina, nag, nagmas iggy na naman. Error na naman yung konti mo, Wendy. Nakita mo, ako palang mag-isa. Ina, ini-error na nila, o wala na, hindi na ako makahatak, oh. Tara na, tara na. Wendy, tara na. Alam mo naman siguro, Wendy, ha? Si Pepot at si Hari hindi madaya. Ha? Hindi kami puro, puro mas iggy, puro mas P M. Ha? Meron kami mga kabuluhan. Tara na, Utol Sab. O, paano mga YouTube viewers? Ito na, kayo na ang saksi, pati si Wendy. Ha? Sis Wendy, o sa room na lang, P M mo na lang kami. Sis Wendy, okay? O, paano mga pangit? Ha? Kahit kailan, hindi nyo matutumbasan ang Pepot at ang Hari. Ha? Sama si Utol Sab. Tara na, puko nang ina, mas, mas iggy, o, takbo na. <laughs> Putang ina. Uh, tara na, bye-bye. Tara na, Utol Hari, labas na.